At ilan yung ano ito? Minsan mo na-unahan ko, mas marami nakikita.
Eh, kaya nabibidyo eh.
Eh, si Dave, oh, galing. Puro ulam yung kinuha niya.
Di ba na kinukuha mo?
Ayan, kunin mo yung mga isda.
Peanut butter, oh. Ano yan?
Lagay mo. Dave, yung sabon. Kunin mo yung sabon. Ano, sabon. Magtatayo ba si ate ng ano? Ba't puro chopstick? Ate, puro chopstick.
Nagluto ito mamaya, Dave.
Dave, kaya may duda Ito, ang sabon.
Dave!
Eh, kunin mo na, kunin mo yung sabon, oh. Dali, oh. Sulit. Dalawang kamay. Ano ba ito? Dave, ah. Naka. Ito pa, lagay mo na. Kasama ka naman.
Dami naman nun.
Dave, Dave, smile ka muna, dali. Kay Tita Ann. Smile, kay Tita Ann.
Sabon. Lagay mo doon. Mamo, oh, kasangkapan.
Yan, mga tuwalya lang yan.
Sige na yan.
Ay!
Bubuhatin na, mababasagin ata to. Wag yan, wag yan, mabasagin yan, Dave. Babasagin, mabigat. Ah, smile ka muna kay Tita Ann.
Ano ba yan? Mabasagin?
Video yan, video.
Hindi ba?
Di ba? Nandito to.
Ano ang konti niya, di ba?
Bibigyan pa daw dyan si ano. Si ano? Pero pangalan ka? Mga plato siguro yan. Tasa, gano'n.